Bimby Aquino, pinakilala na sa publiko ang kanyang boyfriend. Sa isang napakabigat at hindi inaasahang pangyayari, pinakilala na ni Bimby Aquino, ang anak ng Queen of All Media na si Kris Aquino sa publiko ang kanyang boyfriend. Matapos ang matagal na pananahimik at pag-iwas sa mga issue, may kinalaman sa kanyang personal na buhay. Sa wakas ay binuksan na ni Bimby ang isang bahagi ng kanyang puso sa mga tao. Ang eksklusibong pagpapakilala ay naganap sa isang intimate gathering na dinaluhan ng malalapit na kaibigan, pamilya at piling miyembro ng media. Ang nasabing event ay puno ng emosyon at ramdam ang kasiyahan ng mga taong saksi sa mahalagang kaganapan na ito sa buhay ni Bimby. Sa kanyang unang pagkakataon ay pinakilala niya ang kanyang kasintahan sa publiko. Pinatunayan ni Bimby na handa siyang ipahayag ang kanyang kasiyahan at pagmamahal sa kabila ng pagiging pribado ng kanilang relasyon. Bagamat matagal nang usap-usapan ang posibilidad na may espesyal na tao sa buhay ni Bimby, ngayon lang naging malinaw ang lahat kung sino nga ba ang lalaking nagpapasaya sa kanya. Ang boyfriend ni Bimby ay isang kilalang personalidad din, ngunit pinili ng dalawa na hindi agad sa publiko ang kanilang relasyon upang mapanatili ang privacy at kapayapaan sa kanilang buhay. Ayon sa mga source, matagal na rin silang magkakilala at nagsimula ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Sa paglipas ng panahon, mas lumalim ang kanilang samahan na kalaunan ay nauwi sa isang romantikong relasyon. Bagamat bata pa si Bimby, makikita ang kanyang maturity sa paghawak ng ganitong aspekto ng kanyang buhay. Pinili nilang dalawa na hindi madaliin ang bagay-bagay at unti-unting ipaabot sa kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Isa sa mga una na bigay ng reaksyon ng ina ni Bimby na si Kris Aquino. Sa kabila ng pagiging maselan ng kanyang kalusugan, pinahayag ni Kris ang kanyang buong suporta at pagmamahal sa kanyang anak. Sa kanyang social media account, nagbahagi siya ng isang mensahe na pagbati at pag-asa para sa kanyang masayang relasyon ng kanyang anak. Puno ng pagmamalaki, sinabi ni Kris na masaya siya para kay Bimby at umaasa siyang magiging matatag ang pagmamahal na ng dalawa. Hindi rin nagpahuli ang ibang miyembro ng pamilya Aquino sa pagbibigay ng suporta kay Bimby. Ayon sa kanila, mahalaga ang kaligayahan ng bata at nasa likod nila ang buong suporta ng pamilya sa anumang desisyon ng kanilang gagawin. Samantala, hindi naman nagpaawat ang mga netizen sa pagbibigay ng kanilang opinyon sa naturang balita. Ang social media ay naabot ang samot-saring reaksyon mula sa mga papuri at pagbati hanggang sa mga tanong at espekulasyon tungkol sa relasyon ng dalawa. Marami ang natuwa at nagpakita ng suporta, ngunit hindi rin nawala ang mga kritisismo na bahagi ng anumang public announcement. Gayunpaman, tila hindi natinag si Bimby at ang kanyang boyfriend at pinakita nila ang solid ang kanilang samahan sa kabila ng mga batikos. Ang pagpapakilala ni Bimby sa kanyang boyfriend ay isang malaking hakbang patungo sa pagiging mas independent at mature na individual.
Bagamat lumaki sa spotlight at patuloy na sinusubaybayan ng publiko, ipinakita ni Bimby na kaya niyang panghawakan ang mga bagay-bagay sa sarili niyang paraan. Sa ngayon, patuloy na inaabangan ng marami ang mga susunod na kabanata sa love story ni Bimby at ng kanyang kasintahan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ingay at intriga dala ng kanilang relasyon, isa lang ang malinaw, masaya si Bimby at handa siyang ipaglaban ang kanyang kaligayahan kanyang natagpuan. Sa ngayon, patuloy na inaabangan ng marami ang mga susunod na kabanata habang patuloy na inaasahan ng publiko ang higit na detalye tungkol sa relasyon ni Bimby. Isang bagay ang tiyak. Ang kanyang desisyon na ipinakilala ang kanyang boyfriend ay isang patunay na siya'y nagiging masayang malaya at nagmamahal ng buong buo, isang hakbang na kanyang buong pusong pinanindigan.